Magandang buhay! Karamihan sa ginagawa natin araw-araw ay automatic. Hindi na pinag-iisipan katulad ng pagsisipilyo ng ngipin, pagkagising o pagkakain. Totoo rin ito sa pamamahala mo sa iyong salapi. Kung alam mo ang iyong money habits, mas mabilis mong maaabot ang iyong mga financial goals. Maaari kaya na may money habits ka nang nagpapabagal sa iyong pag-asenso? Gusto mo bang alamin kung may money habits kang dapat nang tigilan? Dahil ito ang dahilan kung bakit mananatili kang naghihirap. Ito ang Mobazilla! Kung gusto mo ng mga video tungkol sa pagpapaunlad sa sarili at sa kaperahan, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-update sa aming mga bagong videos. Sa videong ito, tatalakayin namin ang mga money habits na kailangan mo nang tigilan at ibabahagi namin ang mga tips para mapalitan na ang mga ito ng mahusay na kaugalian sa pananalapi. Ang epekto ng mga kaugalian mo sa pananalapi ay katulad ng sa mga maliliit na patak ng tubig na kung pagsasama-samahin sa paglipas ng panahon ay magpapasya kung ikaw ba ay yayaman o magpapatuloy na naghihirap. Ito ang dahilan kung bakit mahalagang malaman mo ang anumang masamang money habit na mayroon ka para habang maaga, ito ay mapalitan mo ng mahuhusay na kaugalian sa pera. Pindutin na ang like button at sisimulan na natin ang pagtalakay. Bad money habit number 1, pagbabayad sa sarili ng huli. Pagkatanggap mo ng iyong sweldo, babayaran mo ang rent, ang iyong phone bill at iba pang subscriptions. Magbabayad ka rin online para makabili ka para sa sarili. Nagplano ka namang makaipon kung may maiiwan pa bago ang susunod na sahod. Kaya lang madalas, ubos na ang pera mo bago pa ang susunod na sweldo. Pamilyar ba ang kwento? Eksaktong kabaligtaran nito ang ginagawa ng mga mahusay sa sariling pananalapi. Binabayaran muna nila ang kanilang mga sarili. Ibig sabihin, bago pa nila bigyang pansin ang mga babayarang bill, Judith at Jonah, at iswipe ang credit card kaliwa at kanan at magbigay ng pera sa iba pa. Mas inuuna nila ang pagpapayaman sa kanilang sariling bulsa kumpara sa pagpapayaman sa ibang tao. Nauunawaan nila ang Parkinson's Law.
Ang Parkinson's Law ay ang prinsipyo na ang pangangailangan ay laging lalawak upang maubos ang lahat ng mapagkukunan. Kaya't kung may isang linggo ka upang tapusin ang isang proyekto, mauubos mo ang lahat ng araw na iyon para matapos ang proyekto. Samantalang kung bibigyan ka lamang ng isang oras para tapusin ang parehong proyekto, ikaw ay sobrang magiging focus at epektibo at makukumpleto mo pa rin ang proyekto. Pinarami at pinalawak mo ang iyong trabaho para ubusin ang lahat ng magagamit na panahon. Totoo rin ang prinsipyong ito sa pananalapi. Ang paggastos mo ay lalaki para ubusin ang lahat ng salaping mayroon ka. 100 piso man ito o 100,000 piso, ang expenses mo ay lalaki ng lalaki para maubos ang lahat ng perang mayroon ka. Kaya, ang pagkakaroon ng mas malaking kita o sweldo o pera ay hindi laging sagot at ang pag-iimpok pagkatapos ng lahat ng paggastos ay hindi magiging epektibo dahil ang paggastos mo ay laging tataas para maubos ang lahat ng iyong salapi. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mo to pay yourself first. Tratuhin mo ang pag-iipon ng salapi bilang isang bayarin, kaya't sa oras na matanggap ang sweldo, magpasyang magtabi ng 10% o anumang porsyento na maaari mong maimpok at mapalago. Pagkatapos ay mabuhay lamang sa natitira. Tigilan na ang bad money habit number 1. Bad money habit number 2, pakikipagsabayan sa mga kaibigang may mamahaling panlasa. May mga kaibigan ka bang gusto lagi kumain sa mga mamahaling restaurant, mag-shopping at mag-travel pagkatapos ay sa magagarang hotel tumigil? Kung may mga kaibigan kang mas malaki ang budget sa iyo, magpakatotoo ka na dahil may pinaghahandaan kang financial goal at nag-iimpok ka ng salapi. Hindi aprobado ng budget mo ang pag-aaya nila. Kung tunay silang mga kaibigan, maiintindihan nila. Ang bawat isa ay may iba't ibang antas ng kagustuhan at iba't ibang level ng budget. Kaya't kung makikisabay ka sa mga tao o kaibigan sa paligid, kasama na ang mga friends mo sa social media, baka maapektuhan ang financial health mo. Sa totoo lang, karamihan ng nakikita mo sa social media na may kamangha-manghang lifestyle, madalas ay ilusyon lang.
May personal akong kilala na palaging nagpo-post ng mga larawan sa Instagram ng kanyang sarili na naglalakbay sa mga sikat na lokasyon at mukhang talagang mayroon siyang kaakit-akit at kahanga-hangang buhay. Ngunit ang totoo ay mayroon siyang mga utang sa credit card, walang ipon, walang insurance, at walang investments. Ang marami sa iyong nakikita ay hindi totoo at ang paghabol ng mga karanasan upang makapag-post ka lamang ng isang cool na picture sa Instagram o Facebook para magmukhang maganda sa lahat ay isang recipe para sa pagiging broke kalaunan. Kailangan mong mamili. Mas gugustuhin mo bang magmukhang mayaman o mas gugustuhin mong yumaman? Kung nasa journey ka na para marating ang financial freedom, kailangan mong hintuan ang pag-aalala kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa iyo. Matutong magsalita para sa sarili. Huwag matakot na tumanggi sa mga paanyaya. Huwag matakot na gawin ang mas mura o praktikal na aktibidad para sa sarili. Igagalang ng iyong mga tunay na kaibigan ang pagkakaroon mo ng klarong priorities. Posible mo rin silang mapasigla na muling suriin ang kanilang pananalapi at ang kanilang mga priorities. Bad money habit number 3. Regular na paggamit ng credit card sa paggastos para sa rewards at award miles. Mainam din ang pagkakaroon ng credit card basta alam mong kaya mong kontrolin ang sarili sa paggastos at binabayaran ang bill ng buo kada due date. May kaibigan akong na-e-enjoy ang travel rewards at nakaka-redeem ng free flight or free hotel stay dahil sa kanyang credit card. Nang bumili siya ng mga bagong furnitures at appliances sa bagong bahay gamit ang credit card, nagkaroon pa siya ng complimentary airport lounge access. Bago ang pandemic, lagi akong may pasalubong sa bunso dahil sa freebies ng paggamit ko ng aking credit card. Kaya lang, may mga taong mas napaparami ang pinamimili at gasto sa paggamit ng credit card. Sa pag-iisip kung bibili o hindi, mas madalas nagpapasyang bibili para magkaroon ng miles at makapagbiyahe ng libre. Suriin mo ang sarili kung guilty ka sa ganitong money habit. Kung napapansin mong nagiging ugali mo nang gamitin lagi ang credit card para lang magkaroon ng rewards, suriin ang iyong paggastos. Kung ang habol mo lang ay ang paggamit ng credit card para sa miles at rewards points, siguraduhin ang bibilhin mong gamit ang credit card ay kaya mong bayaran in cash at mababayaran mo ng buo ang amount due ng iyong credit card bill.
Mahirap na tuwing matatanggap mo ang credit card bill ay nasusurpresa ka sa laki ng iyong bayarin. Huwag gamitin ang rewards credit card para lang magkaroon ng points o miles. Siguraduhin may pambayad kang cash. Bad money habit number 4. Pagkakaroon ng magulong finances. Kung marami kang credit cards at hindi mo alam magkano ang mga balanse mo at hindi mo rin alam magkano ba talaga ang gastos mo kada buwan, panahon na para ayusin mo ang iyong pampinansyal na buhay. Planuhin kailan mo gustong maging debt-free. Gumawa ka ng plano at budget paano ito isasakatuparan. May mga magagamit kang free apps para sa monitoring ng iyong kita at gastos. Gamit ang isang notebook, pwede mo ring gawin ang sariling monitoring. Inaanyayahan namin kayong panoorin ang aming pagtalakay tungkol sa Kakeibo Method at iba pang epektibong budgeting methods para magka-idea kayo paano i-monitor ang paggastos at budget. Mag-iiwan ako ng link sa ibaba. Mainam na kada buwan. Malaman mo ang progreso mo may kinalaman sa iyong money goal. Panatilihing maayos ang monitoring ng pananalapi para alam mo kung nasaan ang lahat ng iyong pera sa lahat ng oras. Tigilan na ang habit na lagi kang nasusurpresa o naguguluhan sa iyong kaperahan. Maging organisado at tignan ang iyong mga numero ng regular. Bad money habit number 5. Pamamanhid sa pangungutang. Nakatira tayo sa lipunan na halos lahat ay may utang. May mga kumpanya o organisasyon na parang kultura ng hikayatin nila ang bagong empleyado na mangutang. Normal na ang kape-permanente sa trabaho ay may utang na. Ang mga nasa edad 40 ay may housing loan, car loan, at utang sa credit card. Kahit edad 60 na, gusto pa ring mangutang. Pero hindi nangangahulugang dahil ang karamihan ay may utang, ay kailangan mo na ring mangutang. Huwag mangutang kung hindi mo ito kailangan. Bayaran lang ang mga bagay in cash. Gawin ang anumang kailangan mong gawin upang mabuhay nang walang utang. Mangutang lamang kung ito ay good debt. Ibig sabihin, ang ibabayad mo sa utang mo ay hindi galing sa iyong kita o sweldo, kundi sa kita na ibibigay sa iyo ng asset na bibilhin mo o negosyong itatayo mo mula sa salaping iyong inutang.
Bad money habit number 6. Dagdag na pagbabayad dahil walang pagpaplano. Pababa ka ng MRT o LRT, pagkatapos ay biglang bumuhos ang ulan. Kaysa mabasa at magkasakit, bibili ka ng murang payong. Tsaka mo madidiskubre na sobra na sa colors of the rainbow ang nabili mong payong. Dahil nakakalimutan mong magdala ng payong kahit alam mong dumating na ang tag-ulan. Dahil nakalimutan mong bitbitin ang iyong tumbler, kinailangan mo pang bumili ng tubig sa convenience store dahil nauuhaw ka na. Ang hindi pagpaplano in advance ay mangangahulugan sa iyo ng dagdag gastos. Ang pagsakay mo sa Grab imbis na MRT dahil hindi mo plinano ang travel time mo para sa isang mahalagang presentation. Ang hindi pagkakaroon ng emergency fund para sa hindi inaasahang gastusin, kaya't credit card ang ginamit at sa kalaunan, kailangan mong bumayad ng interest at finance charges. Bad money habit number 7. Pagbabayad ng mas maraming buwis dahil sa hindi pagsunod sa tax laws. Ang habit na ito ay lalong totoo para sa freelancers at self-employed professionals. May mga nagbibiro na ang BIR ay BFP na raw o Bureau of Fines and Penalties. Iyon ay dahil may taxpayers na hindi laging sumusunod sa tamang oras ng pagbabayad ng buwis. Nagbabayad sila ng 1,000 compromise penalty kada late na pagbabayad ng business tax o income tax o anumang tax. Kailangang alam mo ang due dates. Kung ikaw ay isang professional, doktor o insurance agent o real estate service practitioner, siguraduhin nakapagsumite ka ng BIR Certificate of Registration at kinakailangang sworn declaration na ang iyong gross receipts o sales ay hindi tataas sa 3 milyon. Ito ay ibibigay mo sa kumpanyang ikaw ay affiliated bago o hindi lalagpas ang January 15 kada taon o bago ang unang tanggap mo ng professional fees o commissions at iba pa para imbes na 10% ay 5% lang ang ibabawas sa iyong komisyon ayon sa Revenue Regulations No. 11-2018. Bad money habit number 8. Pagpapaliban ng investing hanggang magkaroon ka ng mas maraming salapi. Maaaring iniisip mo na uumpisahan mong mag-invest kapag mas marami ka ng pera, pero ito ay nagiging paulit-ulit na pagpapaliban at excuses. Maraming pwedeng dahilan kung bakit hindi ka nakakapag-impok para mapalago ang pera.
Walang sapat na kaalaman, walang oras, may ibang uunahin, isa lang ang sigurado. Mas matagal mo itong ipagpapaliban. Mas mahaba ang dapat mong pagsisipag sa trabaho kumpara sa isang maagang nagsimula. Halimbawa, kung nagsimula kang mag-invest sa edad na 20, pwedeng maging milyonaryo ka sa edad na 50 sa pag-i-invest mo one time ng 180,000. Kung hihintayin mo na maging 30 ang iyong edad, halos doble na ang dapat mong i-invest para maging milyonaryo ka sa edad na 50. Kung hindi ka excited sa konsepto ng pag-iimpok dahil sa tingin mo, ito ay tungkol sa disiplina at pagdadamot sa sarili, baguhin mo ang iyong pananaw. Sa totoo lang, ito ay tungkol sa pag-aalaga ng iyong hinaharap. Ito ay isang uri ng pag-aalaga sa sarili at ang pag-aalaga sa sarili ay dapat na nakatutuwa sapagkat ito ay nagpapasaya sa iyo at nagpapabuti ng iyong buhay. May mga bad money habits ka bang ginagawa na aming nabanggit? Huwag malungkot. Karamihan sa atin ay hindi naman natututunan sa unibersidad at sa ating mga magulang na hindi nakakabuti ang mga ito sa ating kinabukasan. Karamihan ay may mahuhusay ng money habits dahil natuto na sila sa kanilang mga pagkakamali sa nakaraan at gusto na nila ng mas mainam na buhay. Sana ay magkaroon ka ng kamalayan sa iyong pananalapi at mapansin kung ang iyong pang-araw-araw na mga aksyon ay magdadala sa iyo papunta sa mga financial goals mo o ilalayo ka mula sa mga ito. Hindi pa huli ang lahat upang palitan mo ang iyong bad money habits. Maraming maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa aming channel. Shout out kina Friendly K, Kenneth Versano, Miguel J5, John Arbuso, Raymart Parohinog, Redeemer V, Rejun Tejano, Rod 2X Fuscablo, Ryan Pavia, at sa mga anak ni Cecil Gaudan, sina John Carlo, Baby Rose at Cholo Artizuela. Siguraduhin mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell. Marami pa kaming mga video upang magbigay ng inspirasyon sa iyo at turuan ka pa tungkol sa pananalapi. I-like mo rin ang video at mag-iwan ng comment kung ano ang unang bad money habit na iyong ititigil. Salamat sa pagsubaybay! Ito ang Mobazilla! Hanggang sa muli!